Okay mga kaibigan, good morning. Ito na naman po ang inyong lingkod, SilverVoice TV. At ngayon po, meron po akong nakitang napakagandang video dito mga kaibigan, courtesy of Sa Totoo Lang Extreme mga kaibigan, kung saan inilatag po dito ang mga dahilan kung bakit po most of our senators eh ayaw pong amyendahan ng ating saligang batas. Ayaw po sa Chacha, ayaw po sa charter change, ayaw po sa People's Initiative, ayaw po sa CONAS mga kaibigan. So ito po, napakaganda na panoorin po natin to at bigyan ng reaction para po most of us ay magkaroon po ng talagang brief understanding kung bakit nga po ito tinututulan ng Senado. Eh, halika, panoorin po natin.
Bakit ba ayaw ng mga senador na baguhin ang saligang batas?
Ayan, okay.
Alam mo ba kung bakit?
Bakit ba ayaw ng mga senador na amyendahan, mga kaibigan, ang atin pong saligang batas? Ito po, iisa-isa. Magaling to ha, si Sa Totoo Lang Extreme. Sino kaya? Yung boses nito parang, teka, may hawig kay ano eh. Sino ba to? Yung si Lourd de Veyra, mga kaibigan. May hawig doon ha. Nako, eh, anyway, pakinggan po natin.
Ito ay dahil sa lahat ng mga elective officials, sila lang ang may 12 taon na termino.
12 years term, mga kaibigan, 12 taong termino.
Oh, sila
Matagal-tagal yan, mga kaibigan. 12 years, okay.
Lang. Imaginein mo to. Bawat senador ay may budget na 3 billion hanggang 6 billion kada taon. Ibig sabihin
3 to 6 billion a year ang kanila pong budget. Kada senador yan, ha? Okay. Pwede na ba akong tumakbong senador? 3 to 6 billion a year ang kanila pong pondo. Okay, sige, tuloy natin.
Nito ay may 36 billion hanggang 72 billion na pondo ng bayan ang napupunta sa bawat senador sa loob ng 12 taon nilang
Okay, so kada senador, mga kaibigan, 36 billion to 72 billion sa buong 12 taon ng panunungkulan. Kung maano po talaga nila, extend nila yung kanilang term na hanggang 12 taon, up to 72 billion estimated budget, mga kaibigan. Malaki, no?
Panunungkulan. Grabe! Grabe! Di ba? Sa loob ng 12 taon, umabot sa 178 trillion. Saan napupunta ang kanilang mga pondo? Saan? Sa
Okay. Yan din yung ano, eh, yan din. No? In 12 years, para sa 24 na senador, aabot ng 1.78 trillion, mga kaibigan. Eh, sobrang laki po niyan. Ngayon, ang tanong dito ni Sa Totoo Lang Extreme, saan napupunta ang kanilang pondo? Gayong alam naman po natin, hindi, ano po sila, hindi naman sila kagaya ng mga congressman, ng mga mayor na meron talagang sariling nasasakupan na talagang yung budget allotted for their district, for their city, mga kaibigan. Eh, yung senador po, mga kaibigan, parang wala silang malinaw na jurisdiction so sa kahit anumang specific na lugar. So parang talagang national sila eh. So tuloy natin.
Pero hindi lang yan, may milyon-milyong dagdag na pondo pa para sa budget ng kanilang mga komite.
Okay.
Astig!
Ayan. Committee budget. Ayan, milyong dagdag na pondo. Totoo po yan, di ba? Actually, yung mga ano dati, no, yung mga expose din dati, yung mga eskandalo din dati, yung kay Napoles, no? Mga kaibigan, eh talagang ang dami din pong ano doon, no, na nagalit dahil pera po ng taong bayan yon, mga kaibigan, at yun po ay ano, no, hindi na nalaman kung saan po napunta, mga kaibigan. So, kung ang ating pong saligang batas ay maamyendahan, maaari pong itong mga benefits na nakukuha na ganito, mga kaibigan, yung mga, lalo na yung kaperahan, eh baka nga naman po mawala. So, talagang kung iisipin po natin, malamang sa malamang, yan po ang isa sa dahilan kung bakit tinututulan po yan ng nakararami nating mga senador, mga kaibigan. Tuloy po natin.
Pero alam mo ba ang pinakakakaiba?
Okay.
Sila lang ang pwedeng tumakbo bilang pangalawang pangulo o pangulo at kahit talo o loser. Talo, loser, kulelat at laglag ay mananatili pa din sila sa pwesto.
Okay, yan, tama yan.
Senador!
Okay, for example, kakahalal mo pa lang, no, na senador. Mga kaibigan, sa iyong ikatlong taon, let's say, eh syempre, di ba, magkakaroon uli ng, ano yan eh, halinhinan yan eh. Senatorial election muna, then after 3 years, may presidential, di ba, and the vice president. Ngayon, kung kakahalal mo pa lang, 3 taon ka pa lang na senador, tapos meron ng pagkakataon na tumakbo ka ng pagkapangulo kahit 3 years ka pa lang as a senator, eh nakita mo yung pangalan mo, mataas ka sa survey, di ba? Kahit pagka-vice presidente, ngayon tatakbo ka. Ngayon mga kaibigan, ang kagandahan dyan, kapag ka-elected senator ka, kahit po matalo ka, let's say tinakbuhan mo presidente, talo ka, eh pwede kang bumalik sa pagka-senador, o di ba? Parang hitting two birds in one stone yan eh. Kahit naman matalo ko, senador pa rin ako eh, di ba? Yan. So, walang mawawala. Eh, subukan ko kasi ang taas ng survey ko eh, di ba? Ang taas ng posisyon ko sa survey. O di kaya naman, vice president. Kasi nung naglabas yung SWSSSSSSSS ng survey, number 1 ako eh, takbo nga ako. No, pagtalo, balik na lang. Oh, maganda, magaling tong si Totoo Lang Extreme, ah.
Senador! At sino nga ba ang walang malinaw na nasasakupan? Oo, tama ka. Ang mga senador. Kaya naman kasikatan at talo, loser, kulelat at laglag ay mananatili pa din sila sa pwesto.
Ayan, ulitin natin yon. Ano daw? Okay.
Senador!
Okay.
Senador! At sino nga ba ang walang malinaw na nasasakupan?
Ayan.
Oo, tama ka. Ang mga senador. Kaya naman kasi
Yan po yung sinasabi natin kanina. Wala po sila talagang specific na nasasakupan. Hindi kagaya ng mga congressman, di ba? May mga distrito sila. O di kaya naman yung mga representative ng party list, kinatawan ng ganitong grupo. Ito po yung malinaw nilang nasasakupan. Ngayon sa mga senador, bahala po sila kung saan po nila ilalagay yung kanilang mga budget.
At hindi tunay na galing at husay ang dahilan kung bakit sila to.
Okay, rewind natin konti, medyo mabilis eh.
Senador! Senador! At sino nga ba ang walang malinaw na nasasakupan? Oo, tama ka. Ang mga senador. Kaya naman kasikatan at hindi tunay na galing at husay ang dahilan kung bakit sila naluluklok sa kapangyarihan. Malinaw na hindi
Okay, so ayan, matagal na ding usapin yan. Kasikatan at hindi talaga daw husay ang nagiging basehan. Kaya sila naluluklok sa kapangyarihan. Kasi most of them, 'di ba? Again, no, hindi ko nilalahat. Simula pa noon, 'di ba, naging artista ka na sikat, tumakbo kang senador, nanalo ka, 'di ba? Naging yung iba nga, 'di ba, nagrebelde, nagkaroon ng free publicity sa media, nagrebelde, kinalaban ng gobyerno, tapos naluklok na senador. 'Di ba? Yung iba naman sumikat sa siguro sa social media, tapos eh tawag dito yung imahe, tatakbong independent kahit walang partido mananalo kasi nga talagang yung kasikatan mo eh talagang magagamit mo diyan, advantage mo na yan kasi national election yan eh, 'di ba? Advantage talaga yan kasi yung magiging fan base mo niyan pag sumikat ka, kalat, no? So, mas lugi ka kapag ka specific district yung tatakbuhan mo. Let's say sikat ka sa buong bansa, eh hindi ka naman sikat dun sa mismong lugar nyo, eh matatalo ka. Pero kung let's say meron kang 20 million followers, YouTuber ka, no? Eh sapat na yon. Tapos tumakbo ka, lahat na yon, iboto ka, di ba? O kaya siguro kahit 75% nun botante, o eh, ang laki ng chance mong manalo, di ba?
kapakanan ng bayan ang tunay na dahilan kung bakit patuloy nilang pinipigilan na baguhin ang saligang batas.
Bayan o sarili, pumili ka!
Na, ayan, nagalit na si General Luna, mga kaibigan. Sabi ni General, negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Oh, yun. Bakit po? Bakit po nagalit si General Luna? Kasi, di ba, ano po ba yung uunahin natin, yung ating mga sariling interes na for us to have a longer term ba or for us to stay in the position, o amyendahan po natin ang saligang batas na mas marami pong makikinabang, mga kaibigan, kagaya po nung sa mga negosyo, mga investors, kasi po maliit po yung porsyentong nakukuha ng mga foreign investors po sa ating bansa kung sila po yung mag-i-invest dito. Bakit po? Yung atin po kasing 1987 Cory Aquino Constitution, lagi ko pong sinasabi yan, is Jurassic. Ano na po yan? Obsolete na. Napag-iwanan na, mga kaibigan. Yung Amerika nga, ilang beses na po nila na amyendahan ng kanilang constitution. Pero yung sa atin po, eh talagang napag-iwanan na pa rin ng panahon, hindi po natin binabago, mga kaibigan. The game is changing. We need to do it. Eh syempre, eh kung ikaw naman ay nasa politika din, tututok ka lang kung saan naka ano, yung personal na interest kuno, na, yung gain nung nagsusulong nung charter change o nung People's Initiative o nitong pag-amyenda ng Constitution. Pero hindi nyo po tinitingnan, at yun po ang pinapalabas kasi sa social media, sa mainstream media, na hindi kaya lang gustong amyenda ng saligang batas kasi gusto niyang maupo sa termino ng ano eh, ng wala nang babaan. Yung isa gustong ano, Yung iba gustong ano maging ano tawag dito, prime minister, mga ganyan. Yun, doon lang sila nakabase, doon lang sila nakatutok. Pero yung mas papakinabangan ng nakararami, papakinabangan ng bansang Pilipinas if we amend the Constitution, hindi po nila yung tinututukan. Yung parang negative side lang ng charter change ang kanila pong laging pinapalabas sa media, sa social media. Kaya nang nangyayari po dito, nagkakaroon ng trial by publicity, na-judge negatively yung <laughs> pag-amyenda sa Constitution, pero po yung mga good side kasi hindi nila tinatalakay. So yun po yun eh. Sige, tuloy natin.
Kaya wag na tayong umasa sa kanila na kakampihan nila ang bayan upang ayusin ang saligang batas.
<laughs> Saligang butas.
Kumilos tayo para sa bayan at para sa sambayanan.
Okay.
Oh, alam nyo na kung bakit ayaw ng mga senador?
Oh. Okay. O yan, maraming salamat. Sa totoo lang, extreme, no? Yan. Okay. So mga kaibigan, may punto talaga eh. May punto talaga na bakit ayaw ng mga senador na amyendahan ang saligang batas. So sa aking palagay, no, itong ginagawang People's Initiative, okay yan eh. Kasi tayo naman, nasa sa atin naman yan. Kung may kumatok sa ating pintuan at tanungin tayo kung bilang mamamayan ng Pilipino, gusto ba nating maamyendahan ang ating Constitution. Para sa akin, the only thing in this world or the only constant thing in this world is change, mga kaibigan. Yan lang po yung hindi mo mababago. Talagang yung pag-update, yung pagbabago from time to time, kailangan po natin yan. Hindi ho ba? Kasi 1987 pa ho yung ating sinusundan, eh baka yung mga applicable sa panahon po natin ngayon ay hindi na po akma dun sa ating current constitution. 'Di ba ho? Kaya po kung di po tayo sasabay sa pagbabago, eh wala po talaga tayong tawag dito, makikita, mararamdamang improvement sa ating bansa. Reklamo po tayo ng reklamo, walang ginagawa ikayong ating mga politiko. Eh wala naman din tayong ginagawang inisyatibo para simulan po natin yung pagbabago. Pag may nagsusulong ng daan para magkaroon ng pagbabago, tinututulan naman ng iba. 'Di ba? Ganun ho eh. Tapos yung nananawagan po ako sa media, mainstream media at sa ibang mga social media influencers diyan, 'di ba? Ano, saliksikin yung maigi. Ano po ba yung purpose ng pag-amyenda ng Constitution? Puro na lang kasi hindi gusto niyang amyendahan kasi gusto niyang umupo sa, puro kayo ganun eh. 'Di ba? Tingnan niyo po yung larger picture pag na-amend po yung Constitution, 'di ba? Ngayon po, nasa third world country pa rin tayo, yung most of us, 'di ba? Living paycheck to paycheck, walang financial freedom. Kasi mahirap po bansa natin eh, 'di ba?
Eh punta po kayo ng ibang bansa. Subukan yung lumuwas ng ibang bansa na napakaganda po ng kanilang pamamalakad, updated ang kanilang mga batas, 'di ba? Ganun po 'yan eh. Simulan po natin 'yan sa kung anong magagawa natin ngayon. Ngayon, 'di ba? People's Initiative. Ayaw ng mga mambabatas natin eh. Eh di bigyan po natin ngayon ng kapangyarihan, tayo po mismo mga mamamayan, 'di ba? Tayo po ang gumawa ng initiative. Para sa akin lang ha. Kasi wala tayong aasahan sa kanila eh. O lalo na sa Senate. Kasi nga naman, o, baka maapektuhan ang kanilang mga pwesto diyan. O, so siguro eh marapat lamang na tayo pong mga taong bayan ang magsulong po ng inisyatibo para po sa ikagaganda pa ng ating pong bansa. Mga kaibigan, ito po SilverVoice TV. Magandang hapon po sa inyo lahat. Peace.